Yo mga matik, magandang magandang gabi mga matik. Meron na naman akong nakita mga matik. Naglalakad sa daan, dinala ko na dito mga matik. Ayan siya oh. Ang ganda mga matik. Pagka nahugasan pa ito mga matik, lalo makikita mo yung ganda niya. Dahil nakakita tayo dito mga matik, maghahanap pa tayo ng iba. Yo mga matik, ito naman mga matik, kulay pula yung kanyang katawan. Dahil kulay pula yung kanyang katawan mga matik, maganda din tignan siya. Pwede siyang alagaan mga matik. Meron ako nakita dito mga matik, kulay puti. Ito yung pinakamaganda rin na alagaan, kulay puti mga matik. Ayan. Yan mga kamatik, magandang alagaan yan. Tandaan mga kamatik, pagka gusto nyo mag-alaga ng ganyan, ang pinapakain dyan kanin o kaya yung sapal ng nyog. Pwede naman yung tinapay mga kamatik. Yan mga kamatik, dahil sa nakakita tayo iba't ibang klase ng kanyang shell mga kamatik. Ito yun, ito. Kulay puti siya.
Maghahanap pa rin tayo ng mga uri ng umang yung kanyang shell mga kamatik, kasi may iba-ibang shell yan mga kamatik, katulad nito puti, tsaka yung ganitong klase. So ngayon mga kamatik, meron pa dito mga kamatik na kulay itim naman siya. Ayan. Yan mga kamatik ang mga iba't ibang uri ng shell ng umang mga kamatik. Maghahanap pa rin tayo sa susunod mga kamatik. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang. Uli mga kamatik, sa susunod maghahanap ulit tayo ng mas maganda pang shell na makikita nyo na kakaiba.